Yes! Hello, what's up, mga kadon? Maayong adlaw nato diha tanan, no. So for today's vlog, mga kadon, pastilan lami ang atong vlog ron kay manguha ang tagswake unya kay atong giagad lagi dagat man dagko magbad lubog pa jud. Pastilan ni oy. Pero ato kabalaka, mga kadon, bisan nga nara na bugubog ipakita ninyo diri nga laman sa dagat. Ha? Okay. Okay, fine. Ha? <laughs> Let's go. Chess! <laughs> Chess! Kanang atong giturtudlo dira, mga kadon, mao natin ay kuhaon na to mo dira, mga kadon, mga itawag swaki dadapitan nagana doon ang swaki diha. Unsa unsa tamang lubog-lubog man dira ay pak. Ah, so wala ta mahimo ana diri oh, di ana po nagbutbot ta pa ning usa diri patakan ang tudlo. Wala man jud makuha da, wala ta mahimo diha. Ah, lagi lagi adi ada ko ipakita ninyo diha, mga kadon, mga gitawag og sisim siguro na o talaba da lami po dito kinilaw da mga kada pa kog suka da, mga kadon, pastilan na doon ang tiltilon dira ginagmay, mga kadon, pastilan. Ah, wa na laway na. Bitaw bitaw, mga kadon, ato sa nang padagkuon dira, mga kadon, pon pon ato nang balikon dira, mga kadon, dada na suka on the bahaw sa Crispy King dira adiha na po ta magpiti dapat sa bakawan dira, mga kadon, ah, pastilan no.
Oh, piti-piti oy.
Sa pagkahuman dira, mga kadon, ay pakita sinang bubuwa ni dira mga ilhanan diri sa amo, mga kadon, kung naay tugnos ug bulinaw dira, mga kadon, ambot na kay babo mo ana, mga kadon. Ah, bitaw bitaw, mga kadon, di pa ko sigurado di, mga kadon, tinuod ba gud ng buwa nga naay tugnos diyan ay bulinaw dira, mga kadon. Sa pagkahuman dira, mga kadon, teleport na po ta diri ginagmay, mga kadon, akini kit-an mga bato dira, mga kadon, amo ni nagguba sa udit bagyong udit dira, mga kadon, grabe ka job nga dira, mga kadon, ay pakita sa nang bahay sa Amerikano dira, mga kadon, ah, pastila no, agapuka pon pon ug bahay kong ingana lima ka buwak, chess. <laughs>
Ah, ada kanus aba ka makahimo na wa man kay trabaho. Awa ta kay boss panahon basig swerte on ko. Abita bita, mga kadon, suroy ra ko dihan dapita, mga kadon, kay wa man tay swaki nakit-an diha, mga kadon, mao dong hinratsada na po ginagmay dira, mga kadon, suroy-suroy badang suroy pud ba.
Ah, kining lugar ra diri, mga kadon, diri ka makakitag dolphin nga dikit-dikit ra diri, mga kadon, diri ra na sa gusuan makit-an duha ka buok dolphin diri, mga kadon, mo dikit ra jud na. Sa pagkahuman diri dikit, mga kadon, patunaan na to nilang bahay diri, mga kadon, no? Quality diri lang bahay diri, mga kadon, napastila no, tabay bugsay dito sa ibabaw kung nakakita mo na, mga kadon. Sauce. Abi tabi naman diri lapita, mga kadon, diri po may magtagay mo sahay diri, mga kadon, kay lami pisto diri ba kay landong kaadyo, mga kadon, daghan po magditdit diri usahay, mga kadon, man ngari ko kay namo kay mga memories diri ginagmay, chess. <laughs> Sabi tabi mga kadon, daghan salamat sa kanlagan tawa ni mga kadon sa kini sa ato mga video na no, unta nalipay gyapon mo ug maayo nga adlaw na to diha, mabuhay kayo at ako syempre. <laughs> Bye bye, mga kadon, maayo nga adlaw na to diha. Please like and share.